Pupunta ako ngayon ng Shell Congressional para magpa-change oil ng aming sasakyan, family car. Ayan, may donut pang nakalutang. Di 170,000 na yung mileage niya. So, dun sa Shell, first time ko lang siya gagawin yung magpapa-change oil ako sa Shell kasi mas tipid daw dun. So, tara, punta tayo dun ngayon. Dito na ako sa may Shell Congressional yan. Shell Congressional. Tapos ito yung ano nila. Ito yung area. Para sa mga sasakyan. At ito pala yung mga oil nila, pati yung mga presyo, ayan. Nakalagay lahat dyan. Yung iba dyan ay merong discount. So, meron siyang mga maliliit na oil, yung mga malalaki. Tapos yung may yellow tag na yan, yan yung may mga discount. Check muna ni sir. Ayan. Sir, okay lang ba mag-video-video?
Ano, sir?
May oil filter na available.
Tingnan muna, sir, ha?
Sige lang. May oil filter na available. Ito, papakita ko. Ayan. Yun yung ipapalit ni kuya. Ito yung oil filter. Ayan, check ni sir yung ano, yung air filter kung pwede pa.
Oo.
Sana hangin.
Malamang, sir, malamang wala kami. Ang hirap lang, sir.
Sana hangin lang, pwede pa. So, ito yung air filter. Kulay green na. Ayan na po, inaangat na. Bali, i-drain lang ni kuya. Madami ng tagas?
Tingnan natin mga saan nagaling taga to.
Matagas-tagas daw. Check ni sir mamaya.
Yun na, oh.
Ano nang kulay, sir?
Oh, kulay putik na siya.
Kulay putik na.
Kaya dapat talaga dyan, every 3 months, change oil ka. Para
Tagal ko bago nagpalit.
Kain muna ako, sir.
Sige, sir. Yan. Kain muna kasi break time eh. Smidget. Bali pa may 7-Eleven sila na store dito. Ayan. Pag nagutom ka, punta ka lang, tawid ka lang dito sa kabila. Ayan. May sasakyan.
Maya papakita ko sa inyo yung kung magkano yung nagastos ko doon sa change oil. Bali, yung change oil na yun pala, bali i-check na rin yung mga brakes, yung ilalim ng kotse. Bali, kung ano yung kailangan i-check tapos sasabihin sa'yo nung mechanic. So kanina may pina-check ako na hose na butas, yun pala sa aircon pala yun. So yun, papalitan ko din yun. Tapos kanina nung binuhat yung kotse, may nakita na akong mga kalawang. So baka ang mangyari nun pa-underwash ko yun tapos i-pa-undercoat ko na din para humaba yung buhay nung kotse. Kasi nakita nyo naman kanina yung mileage nung kotse is 170,000 na. So sobrang tanda at layo na rin nung narating. Bali, na-acquired kasi yung kotse is 2010 pa. 2024 na ngayon, bali 14 years. Kaya kailangan alagaang mabuti. Tapos sabi ni sir na mechanic, kada 3 months daw ang palit nung oil. Tapos kasi para maalagaan daw yung makina. So yung nag-change oil ako last February pa. November na ngayon. Kasi yung kotse hindi rin masyadong nagagamit. Kasi nga may motor din ako. So yun, mamaya papakita ko sa inyo kung magkano yung nagastos ko dito sa Shell. May kalawang na siya. Kaya kailangan ipa-undercoat na para hindi na lumaki yung damage at yung gastos. Ilalagay na yung langis tsaka filter. So yun, kulang daw yung 6 liters. Bali, dadagdagan pa.
Pa tayo sa litro.
So ito yung isa pang idadagdag yan, diesel din. Sana okay na to kasi pag nag-additional na 1 liter ka pa, may bayad na yan. Parang 300 plus, 350 mga ganun. Sana okay na tong 1 liter na to kasi hindi pa nalalamnan yung yung oil filter kasi ang laki ng oil filter eh. Ayan, sana kasya na to.
Ngayon, nakauwi na ako. Bali, ngayon, papakita ko sa inyo kung magkano yung nagastos ko doon sa change oil. So, yan yung binayaran ko lahat. Bali, 2,900. Yan. 2,900 lahat. Bali, nakapag-discount ako kasi may present akong app, Shell app. Yan. So, nandyan din yung mga oil na ginamit. Bali, nakadalawang ano ko, oil na 1 liter kasi nga kinulang yung 6 liters na oil nila. Bali, ang oil ko ay yun, 8 liters. Engine oil is 8 liters kasi nga malaki. Pati yung oil filter ko. Tapos, eto na yung report ni Sir Rudy. Ayun, nandun pala yung pangalan niya, yan. Bali, ang next change oil ko ay February 13, 2025. Tapos yan yung mga ano niya, findings sa kotse. Gastos malala na naman. Yan. Tapos, eto pa. Yan. Good for 5,000 kilometers next change oil in 178, 215. Yan. Or next 3 months. Yan. Kasi ito yung may odo. Ayan. O. Diba? Ayan. Tapos, yung gulong din pala is expired na. Tae na. Magkano gulong <laughs> ngayon? So, pero at least nakakatipid ako sa change oil. Tapos, sa Shell kasi is free check up na din siya. Yan. Sasabihin sa inyo lahat ng problema. Yun, bali, gagawin ko muna is yung shock absorber ko kasi may tagas na din. Bali, unahin ko yun. Tapos yung brake pads ko is ano na rin pala, pudpud na. Bali, hindi na daw siya pwede pang long, long drive. Pang city-city driving na lang daw siya. So, unahin ko muna yung shock absorber, siguro yung gulong, tsaka yung brake pads yun. Tapos yung under ng ilalim ng kotse, baka saka ko na siya ipa-undercoat kasi medyo may mga kalawang na. So, sana natuwa kayo sa video na ginawa ko. So, thank you, Shell, kay Kuya Rudy.